Lumabas na ang unang detalye mula sa negosasyon nina Vladimir Putin at mga kinatawan ni Donald Trump na sina Steven Vitkov at Jared Kushner. Partikular, sinabi ng tagapayo ni Vladimir Putin na si Yuri Ushakov na naging konstruktibo ang mga pag-uusap. Tumagal ito ng limang oras, ngunit sa huli ay wala rin silang napagkasunduan. Dagdag pa, sinabi ni Ushakov na nagkasundo ang United States at Russia na hindi ibubunyag ang nilalaman ng kanilang pag-uusap sa hinaharap. Aniya, naging daan ang pagpupulong para talakayin ang mga paraan ng pag-aayos ng digmaan at ang diwa ng plano ng Estados Unidos, hindi ang mga partikular na mungkahi. Tinalakay nila ang posibilidad ng pangmatagalang kasunduan at sinabi ng magkabilang panig na handa silang magtulungan para makamit ito. Ipinabot ng mga kinatawan ng United States President ang pagbati at hangarin ni Donald Trump kay Putin ayon kay Ushakov. At dagdag pa niya na pag-usapan din kung magkikita ba sina Trump at Putin sa malapit na hinaharap o hindi. Bukod pa rito, may mga lumabas na impormasyon na ngayon ay lilipad na si Vitkov mula Moscow papuntang Europa at sa Europa ay makikipagkita na siya kay Vladimir Zelensky upang may pag-usapan sila. Pero ayon sa mga impormasyon, matigas ang posisyon ng Russia sa tatlong mahahalagang issue. Una, ayaw ni Putin na isuko ang Donbass. At pangalawa, hinihiling ni Putin na malaki ang bawas sa bilang ng hukbong sandatahan ng Ukraine. At ang pinakamapanganib, hinihiling ni Putin na legal na kilalanin ng Europa at Estados Unidos ang lahat ng teritoryong sinakop ng mga Ruso sa Ukraine bilang bahagi ng Russia. Para raw sa hinaharap, ayon sa kanya, upang maprotektahan ang mga teritoryong ito mula sa posibilidad na subukang bawiin ng hukbong sandatahan ng Ukraine ang mga ito sa pamamagitan ng puwersa. Magbuod tayo ng pagpupulong nina Putin, Vitkov at Kushner sa Moscow at talakayin ang mga nalaman mula sa pampublikong pahayag at impormasyong mula sa loob. Ako si Alexei Pechii. Talakayin natin ito, pero bago magsimula, mag-subscribe kayo sa channel, mag-like, magkomento, at sumali sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description. Mga kaibigan, kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong mag-donate o mag-subscribe gamit ang mga link sa description ng video.
Sa ngayon, wala pang natatagpuang kompromisong solusyon, pero ang ilang mga ideya mula sa Amerika ay mukhang medyo katanggap-tanggap, ngunit kailangan pa itong pag-usapan. May ilang mga panukala na inalok sa amin na hindi namin tinatanggap. Ibig sabihin, magpapatuloy pa rin ang trabaho.
Opisyal na inihayag sa Kremlin na naging konstruktibo ang pagpupulong nina Pangulong Vladimir Putin ng Russia at espesyal na sugo ng United States na si Steven Whitcoff ukol sa mapayapang ayos sa Ukraine. Walang naging kompromiso sa isyung teritoryo at nagpasya ang magkabilang panig na huwag ilahad ang detalye ng negosasyon. At lumabas sa mga mamamahayag ay hindi si Putin, hindi si Vitkov, wala silang ibinigay na anumang briefing. Lumabas ang tagapayo ni Putin na si Yuri Ushakov at nagbigay ng pahayag, at ito ang kanyang sinabi. Sa ngayon, wala pang kompromisong solusyon na natagpuan. Pero ang ilang mga mungkahi ng Amerika ay mukhang medyo katanggap-tanggap, pero kailangan pa itong pag-usapan. May ilang panukalang inalok sa amin na hindi namin tinanggap, kaya magpapatuloy ang trabaho. Pero ito talaga ang isa sa pinakamahalagang mga tanong. Idadagdag ko rin na lima oras tumagal ang pagpupulong nina Putin, Vitkov at Kushner sa Kremlin. At idinagdag pa ni Ushakov na hindi tinalakay ng mga panig ang mga tiyak na formulasyon, kundi pinag-usapan lang ang diwa ng mga issue. Kasama rin sa negotiation si Jared Kushner, manugang ni Donald Trump ayon kay Ushakov. Ipinadala ni Putin kay Trump ang isang magiliw na pagbati at ilang mahahalagang pampulitikang mensahe. Ayon kay Ushakov, balak ng mga kalahok mula sa Amerika na iulat ng personal kay Pangulong Trump ang nilalaman ng pag-uusap matapos ang ulat mula sa embahada sa Moscow. Sa ilang bagay, maaari kaming magkasundo na kinumpirma ni Pangulong Putin sa kausap niya. May ilang dahilan ng aming kritisismo at hindi rin itinago ng Pangulo ang aming mga kritikal at negatibong pananaw sa ilang mungkahi. Pinakamahalaga, nagkaroon ng kapaki-pakinabang na talakayan. Pinakamahalaga, binigyang diin kong handa ang magkabilang panig na ipagpatuloy ang pagtutulungan para sa mapayapa at pangmatagalang solusyon sa Ukraine. Tinalakay ang mga partikular na isyung teritorial na kung wala ang mga ito ay hindi namin nakikita ang solusyon sa krisis. Ibig sabihin, sa kasamaang palad, nagawa na naman ng Kremlin na paikutin si Trump para muling pag-usapan ng ilang buwan kung gaano nga ba kagusto ni Putin ang kapayapaan. Gusto niya raw, pero hindi talaga sila magkasundo. Ayon kay Ushakov, nakatanggap ang Moscow mula sa panig ng Amerika ng apat pang dokumento bukod pa sa orihinal na plano ni Trump para sa pag-aayos na tinalakay sa naganap na pagpupulong sa Kremlin. C P, nagkasundo kami ng mga Amerikanong kasamahan na hindi namin ilalantad ang nilalaman ng naganap na negosasyon. Lubos na sarado at lihim ang naging pag-uusap. Nagkasundo kami na sa antas ng mga kinatawan, mga tagapayo at iba pang mga kinatawan ay ipagpapatuloy namin ang pakikipag-ugnayan sa mga Amerikano. Partikular sa dalawang taong ito na dumating ngayon sa Kremlin. Ang tinutukoy ay sina Vitkov at Kushner.
Narito ang tanong, ano ang apat na karagdagang dokumentong ito? Dahil nagpasya ang mga Amerikano na gawing lihim ang kanilang mga pag-uusap, maaari lang tayong maghinala. At kaya maaari kong isipin na, well, ang unang opsyon ay ang mapayapang plano na may dalawampu't walo na puntos na orihinal na iminungkahi ni Trump. At ang pangalawang dokumento ay ang mapayapang plano na may labing siyam na puntos. Iyon ang dokumentong inayos ng delegasyon ng Ukranya at Amerika sa pagpupulong sa Geneva. Maaaring ito rin ang pangatlong dokumento, karagdagan sa plano ng mga garantiya sa seguridad mula sa Estados Unidos at isang hiwalay na dokumento. Ano pa kaya ang mayroon at ano pa ang dalawang dokumento? Mahirap isipin. Maaaring maaaring may kinalaman ito sa ekonomiyang bahagi dahil natatandaan natin na ang mga Ruso ay talagang matindi. Sa partikular, si Dmitriev, Kirill Dmitriev, kinatawan ni Putin, ay itinataguyod ang ideya na sa hinaharap ay magkakaroon ng seryosong ugnayang pang-ekonomiya ang Russia at Amerika. At maaaring, maaaring may isa pang dokumento na tumutukoy lamang sa mga pinansyal na ugnayan ng Russia at Amerika. Pero malinaw na ngayon, ang prosesong ito ng negosasyon ay papasok na sa isang napakatagal na laro. Gusto ko ring bigyang diin na sinabi ni Ushakov na nagkasundo silang magtrabaho sa pamamagitan ng mga assistant ng kinatawan ng Ministry of National Affairs at ibang ahensya. Ibig sabihin, sa totoo lang, nagkasundo sila, pasensya na, na magpatuloy ng negosasyon ng walang hanggan. Kapag sinabi ng mga Ruso na hindi posible ang high-level na pagpupulong, binabanggit nilang kailangan pa ng konsultasyon sa iba't ibang ahensya. Ibig sabihin, sinasadya nilang pahabain ang negosasyon. Paalala ko lang noong tagsibol ngayong taon, sumisigaw si Putin na sa Turkey gagawin halos direktang negosasyon sa pagitan nina Zelensky at Putin. Siyempre, hindi naman siya mismo pumunta doon. At noon, nang unang magtakda ng deadline si Trump, akala natin magaganap na ang negosasyon. Pero hindi pumunta si Putin. Nagsimula ang kung ano-anong hindi maintindihang galaw. At pagkatapos, nang ma-realize ng mga Ruso na nagbabluff lang si Trump, sinabi ng mga Ruso, "O sige, mag-usap na lang tayo sa mga working group, mga konsultatibong grupo at kung ano-ano pa, A T B P, eight B P." Sa madaling salita, malinaw na pinapatagal lang talaga ang proseso dito. Ayan. Tungkol naman sa posibleng pagpupulong sa antas ng presidente, ito ay nakadepende sa magiging progreso ng mga susunod na pag-uusap, ayon kay Ushakov. Walang naging pagbabago sa lapit ng magkabilang panig sa kasunduan matapos ang pag-uusap. Hindi naman lumayo, pero marami pang dapat gawin sa Washington o Moscow, ayon kay Ushakov. Pero dito, interesante ring bigyang pansin na ngayon ay lumitaw na ito sa mga Amerikanong media. Ano ang interesante dito? Una, halimbawa, Binanggit ng publikasyong Axios na ito na ang ika-anim na pagkikita ni Vitkov kay Putin sa Russia. Ngunit ito ang unang personal na pagkikita ni Putin at ng koponan ni Trump matapos ang summit sa Alaska noong Agosto. Unang beses ding sumali si Kushner sa negosasyon kay Putin. Ayon sa dalawang mapagkakatiwalaang source, inaasahang magkikita sina Vitkov at Kushner kay Pangulong Volodymyr Zelensky sa Miyerkules sa Europa para ipabatid ang negosasyon kay Putin. Noong Martes, sinabi ni Zelensky na umaasa siyang makakausap sina Vitkov at Kushner matapos ang pagpupulong nila kay Putin. Inaasahan ding ihaharap ng mga Amerikanong sugo kay Putin ang pinaikling labinsiyam puntong plano ng kapayapaan mula sa negosasyon sa mga Ukrainian. Dahil sa mga sumunod na pagbabago, mas tinanggap ng mga Ukrainian ang planong ito ng kapayapaan, ngunit naging hindi ito kaaya-aya sa mga Ruso. At dito, mahalagang banggitin din na lumitaw na ito habang nag-uusap sina Putin at Vitkov. Ang pahayag na nagsasabing hindi lalampas ang mga Ruso sa tatlong pulang linya. Para sa kanila may tatlong tanong na tiyak nilang ipagpipilitan. Ang unang tanong ay tungkol sa Donbass. Hinihiling nila, hinihiling ni Putin na tuluyang umalis ang sandatahang lakas ng Ukraine mula sa Donetsk at Luhansk na mga rehiyon. Ang pangalawang tanong ay ang pagbabawas ng hukbong sandatahan ng Ukraine. Ayan. At ang ikatlong tanong, na wala noon, ay ang usapin na dapat kilalanin ng Europa at Estados Unidos sa legal na paraan ang lahat ng sinakop na teritoryo ng Ukraine bilang bahagi ng Russia. Dapat nilang kilalanin ang soberanya ng Russia sa mga teritoryong ito. Sa isa pang episode, ipinaliwanag ko na ang lohika ng mga pahayag ni Putin. Kung iksiyan natin, sobrang takot ni Putin na balang araw ay mabawi ang mga teritoryong ito sa pamamagitan ng lakas militar. Kaya naman hinihingi niya ang ganitong legal na pagkilala. At bilang panghuli, idadagdag ko pa ang isang napakahalagang punto na may kinalaman sa proseso ng kapayapaan. Ito ay ang paglahok ng China sa anumang negosasyong pangkapayapaan sa hinaharap. May hiwalay na episode tungkol dito sa aking YouTube channel. Inirerekomenda kong panoorin ninyo ito ng buo para maintindihan ang nangyayari. Dahil walang anumang kasunduang pangkapayapaan sa ganitong konteksto. Tinutukoy ko ang pagitan ng Estados Unidos at Russia, Russia at Ukraine, at Russia at Europa. Sa mga ganitong kombinasyon, walang magiging kasunduang pangkapayapaan. At malamang na mangyayari ito sa kombinasyon ng Estados Unidos, China, Europa at Russia. Sa ganitong plus-minus na kombinasyon. Dahil ngayon, habang si Vitkov ay nakikipagkita kay Putin, may isa pang mataas na opisyal sa Moscow. Pero mula sa China. Ito ay si Ministro ng Ugnayang Panlabas Wang Yi. Yi. Nandoon siya para di umano'y makipagkita kay Shoigu upang talakayin ang mga isyu ng kooperasyon ng mga espesyal na ahensya ng dalawang bansa. Pero lahat ng iyon ay isang panakibutas lang. Sa totoo lang, nandoon siya talaga para bantayan kung paano nakikipag-usap ang mga Ruso sa mga Amerikano. Nagkwento ako tungkol dito sa isang hiwalay na episode.
Na kailangan talaga ng China ngayon na hindi magkasundo ang mga Ruso sa kahit ano. Dahil malapit na ring pumunta si Trump sa China para makipagkita kay Xi Jinping at siguradong pag-uusapan ulit doon ang isyong ito. Bukod pa dyan, ngayong araw, Disyembre tatlo, dumating na sa China si Emmanuel Macron, ang presidente ng Pransya. Ngayon, malinaw na susubukan ng China makipag-usap direkta sa Europa, lalo na tungkol sa pagtatapos ng digmaan ng Russia sa Ukraine. Sa ganitong paraan, nakakamit ng Europa ang matagal nang binabanggit na estratehikong autonomiya ni Emmanuel Macron. Ayan na. Hindi rin makabubuti sa China na magkaroon ng kasunduang pangkapayapaan bago pa dumating si Trump sa Beijing. Nagmamadali si Trump na makipagkasundo sa kasunduang pangkapayapaan para ipakitang kaya niya ito kahit walang partisipasyon ng China. Samantala, ipinapakita ng China na hindi mareresolba ang issue kung wala sila. Pero iyan ay tuktok lang ng yelo. Sinasabi ko lang ito ng hiwalay. Tinalakay ko ng detalyado ang paksang ito sa isang hiwalay na episode, kaya siguraduhin panoorin ninyo iyon. Panoorin ninyo kung hindi pa ninyo ito napanood. Hanggang dito na lang muna, mga kaibigan. Sa tingin ko sa mga darating na araw may lalabas na insider info at balita. Ano ang apat na dokumentong ibinigay ng Amerikano sa mga Ruso? Kasi hindi naman basta-basta na limang oras silang nag-usap at kahit na nagkasundo sila, nalihim ang mga pag-uusap na yon. Sigurado akong may lalabas pa ring ilang impormasyon. Kaya dito, maglalagay ako ng patuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa komento, mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at mag-like. Iyon lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.